Good size. Last year, ito yung COVID. Ngayon, ito. Nag-test ako. Alo, tignan mo, oh. Nagpa-positive to. Ma'am, you see? Oo.
Oo.
What is that?
Hey.
What is that?
After ko ngang mag-test, mga kitsay, sabi ni amo magpahinga muna ako para bukas pupunta kami sa hospital. Magpapa-schedule pa daw muna siya sa doktor bago kami pupunta. Kasi una, nakainom na din ako ng gamot kasi sobrang sakit ng ulo ko. And then habang nagpapahinga ako, mga kitsay, dinala niya yung mga bata sa taas. And then ako naman natulog ako mga 20 minutes, may kumatok, akala ko pagkain. Si amo lalaki pala dumating. And then sabi niya magbihis na daw ako kasi pupunta kami ng hospital. Sabi ko, ha? Akala ko ba bukas? Sabi ko sa kanya, eh, sabi niya ngayon daw pupunta kami, kaya naggayak na din ako. And then ayun, sabi ko, antayin mo lang ako saglit sir, magpapalit lang ako. Kaya inantay niya ako and then pupunta kami kasi pati pala siya is positive din siya. Nung una negative siya pero nung nag-test ulit siya positive, dalawa kami positive. Tapos yung mga bata, ang tagal nilang nagkasakit pero negative sila. Kami lang ni amo lalaki. Ako nga ilang araw lang, mga isang araw, mga pangalawang araw na to. Tapos positive agad-agad ako. Hindi ko alam kung bakit. Parang sobrang sakit lang yung ulo ko nung araw nung nag-live ako. Tapos nag-take ako ng mga gamot and then nagpahinga ako. After kinabukasan ito na positive na agad-agad ako. Tapos tinanong ako ni amo babae kung yung mga kasama ko nung 24, 25 na day off ko, kung positive daw ba sila. Sabi ko hindi kasi sila nagpabaksin sila ng anti-flu ba yun? Tapos ako hindi ako nagpabaksin kasi wala namang sinabi si amo sa akin. At ayan na nga, gumayak na kami ni amo mga alas 6 na to ng gabi. Kagagaling ni amo sa trabaho niya and then nagdiretso kami doon. Naawa nga ako sa kanya kasi siyempre pagod maghapon sa trabaho to. Diretso kami dito sa hospital.
And mga kitsay, dito na nga kami and tapos na kami nagpa-registered. Ito, inaantay lang namin yung tawagin pangalan namin. Sabi ni amo lalaki, mag-antay daw kami ng 2 hours. Kaya umupo muna ako dito sa gilid. Tatawagin ako ni amo mamaya. Andun siya. Nakatayo lang doon.
After ng kalahating oras, mga kitsay, pumunta kami dito sa may consultation room. May mga upuan dito, bakante, kaya pumunta kami dito. Parang private itong pinuntahan namin ni amo lalaki. Hindi kagaya sa Pamela Hospital na napuntahan ko noon na sobrang daming pasyente, kaya inabot kami ng kaantay sa labas.
kalahating araw
Tapos sobrang sakit ng katawan. Hindi matawag-tawag yung pangalan namin noon. Pero nag-antay pa rin kami. Kailangan talaga ng pasensya kahit dito, kahit private. 4 na oras kami nag-antay. Sobrang sakit ng katawan ko. Tapos yung oras na to is sobrang ubo ko. Tapos yung mga katabi ko is ilalayuan ako. Alam mo yung parang virus na nilalayuan ng mga katabi. Bawat ubo ko, lumalayo yung mga katabi ko. Tapos si amo nandun kasi sa kabilang room. Nag-aantay siya doon kasi hindi ko maintindihan yung Chinese na pangalan namin. Si amo lang makakaintindi doon kaya siya yung pumunta Doon tatawagin daw niya ako dito. 3 oras na kaming nakaupo tapos hindi pa natatawag pangalan namin. Tumayo ako, tinignan ko doon sa may screen yung number namin. Ang tagal pa nakalagay doon, 2 hours and 30 minutes. Kaya yun, bumalik ulit ako dito, idlip ko muna pero hindi ako makaidlip kasi may katabi din akong ubo ng ubo. Pagkatapos ng 3.5 oras, tinawag na din kami sa loob. Magkasabay kami ni Amo kasi magkasunod lang yung number namin. And then chinek yung BP, bunganga, din sa ilong, sa dibdib, mga ganun. Then niresetahan kami ng mga gamot. Then dumiretso kami ni Amo dito sa taas, bumili ng gamot sa pharmacy. And ayan, hawak-hawak na namin yung binili ni Amo. Tag isang plastic kami. Ang dami-dami namin mga gamot. At ayun na nga, mga oras na to is 11 na siya ng gabi. And pauwi na kami ni Amo. And wala pa kaming kain ng dinner. Kaya bumili si Amo ng pagkain namin bago kami uuwi dun sa bahay. And then pag uwi nga namin, naabutan namin si Amo babae dun sa may lobby. And sabay-sabay na kami.
Umakyat silang mag-asawa pumunta doon sa lolo at lola, kinuha yung mga bata. Kasi iniwan ni Amo babae doon bago siya pumunta sa mga kaibigan niya, nag-dinner sila sa labas.
At yun nga, pinauna akong umuwi at inumin ko daw yung mga gamot ko at baka darating na din yung order ni Amo na pagkain namin. At andito na nga ako, mga kitsay, and tinitignan ko tong nireseta sa amin na gamot. Ang dami, parang hindi ko kayang inumin to lahat. Pero no choice, kailangan kong inumin para gumaling ako at para hindi din masayang yung pinambili ni Amo. Pero sobrang nagpapasalamat ako kay Lord na binigyan ako ng ganitong amo na ganito kabait na kahit may sakit ako, hindi ako pinapabayaan. Tinuturing pa rin nila akong kapamilya nila. Kaya pinagpipray ko na gumaling kaming lahat, buong pamilya ni Amo at ako. Malapit pa naman ang bagong taon, mga kakitsay, sana maging okay kami lahat.